Nilagyan natin ng fan. Ano nilagyan sir?
Actually, yung ganun kasing approach, sir, yun yung mga old school mechanic eh. Kapag ganyan, nawawala yung lamig sa traffic.
Eh, Bulacan. Pero it worked. Oh, minsan, oh, ano naman, pero since nilagay niya, masakit na siya sa balat.
Malamig. Oo.
So, sabi ko, eh, it works.
Pero alam niyo sakit niya yun?
Mali dapat.
Hindi, ECV valve lang. Sa compressor.
Ayan lang.
Yun lang.
Eh, Bulacan.
Or ECV valve or resistor block, either doon. So, kulang yung ikot ng fan, may mga ganong factors.
Possibly.
Oo.
Kasi nga, ano nilagay niya yan, ang sakit niya sa balat.
Ayun, kaya pala may foam dun sa ilalim. Ano?
Yes, binaba nila yan as dalawa na fan.
Dalawang fan. <laughs>
Dalawa na. Actually, hindi siya naka-bypass. May linya siya na pag ni-start mo lang yung compressor, tsaka lang din siya mag-on.
Apo. Bagay, gawa na naman eh. Okay naman. Okay naman natin yung lamig.
Yeah, yun nga. Last year pa yun.
Oo.
Si half a year na siguro.
Pero sa amin, babalik namin sa original specs. Either doon, ECV valve or pwedeng motor fan or resistor block.
Tsaka, isa yung ginawa, pinalitan niya to.
Ah, yung fan mismo.
Yes.
Ah, okay.
Pinalitan niya yung buo. Tapos nilagdagan niya na.
Pinalitan niya, ganun pa rin.
Oh, hindi. Sabay na niya ginawa.
Ah, sinabay na niya. Okay.
Pinalitan niya to, tapos nilagyan niya na rin nun.
Parang auxiliary fan, ano. Ginagaya yung iba kasi may mga ganun, auxiliary fan, pangalawa, second fan.
Kasi sa Montero ko, ganun eh. Nung nilagyan ng harap, nakapipili ng aftermarket, lumamig eh.
Oo. Malaki kasi yung engine nun. Pero kapag mga ganito naman, pero okay lang naman.
Oh, yun din yung naging ano ko, thinking ko.
Hindi lang siya kumbaga design for EcoSport.
Dapat para doon.
Pero anyway, okay naman. <laughs> Check na lang din namin lahat naman yan before i-release di ano naman po yun.
Go, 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 go. Wheels are, the tires are last year, last 2 years.
Nire-refresh. Okay naman.
Ayun.